Hi guys, no? Ah, uh, syempre, panibagong araw na naman. Nag-iisip tayo ng ma-upload ngayon. So, sasama natin si Imaw. Tropang Imaw natin. Bali, mag-aayos siya ng tricycle niya. Ah, uh, ayan. Sige, boss. Wait lang, boss, ha. Mahulog ako, boss. Tara, boss! So, guys, pupunta kami sa isang tropa. <laughs> Ayun, guys, yung tricycle niya. Madalas natin gamitin yan, guys.
Pang e.
Pang E. Ayan, guys. Ang baluarte ni Imaw. Dito sa pataas. Bali, punta namin isang apports dito. Ayun, oh. Nakatambay. Ayun, guys, oh. Masok bigla, guys, eh. Nahiya. Oh, master! Magdi-daily vlog na ako araw-araw, eh. Ayun, guys.
Hi guys.
Apports. Lagi na akong ganito pa. <laughs> Oh. Oo nga, nakikita ko eh. Salamat. Oh. Ayun, guys, kasama natin si Benji.
Yaw.
Araw-araw na tayo, guys, magka-ano, magba-vlog-vlog na kung ano-ano. Kasi wala naman tayong ginagawa eh.
Para magamit na yung
Yung ano?
yung barako niyang
Tinang
barako-barako niya. Diyon, tang ina dito.
Ito, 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 ito yung lock. Gago ko.
Tang ina yan, baliktad.
Ito yung lock ko, ito.
Ayan nga yung tanggalin mo.
Oo nga, yan nga.
<laughs> Baliktad nga. Dito, gilid, yan.
Lo, gago. Hindi papasok yun.
Sige, sige.
Oo nga, ito. Bayag kakaiba ka. Ano?
Paano mo matatanggal yan? Nandun nga yung lock na yan. <laughs> Kay baka.
Matagal pala yan, guys. Ano? Mga isyoso lang tayo.
Yan, yan kunin mo. Yan.
Ay, ano yan? Yan.
Bakit? Hindi kukunin yan. Wala na nga yan eh.
Ayan.
Tara.
Kuha na, guys. Baba na tayo.
Oo.
Guys, sama ba? Master! Ito na kami!
Boss, may susi.
Sige, boss. Antay lang natin sila, guys.
Yan, date, date.
Napangkas ako. Guys, nakangkas na tayo.
Samahan lang natin sila sa expedition dito sa looban. So kami guys gagawa sa may ano, harap ng bahay.
Ibenta kita. Subukan mo ka ibenta.
Nagbebenta na sila guys. Hindi ko alam kung ano yun.
Oh,
Center stand nyo na para magawa na tag kagad. Yan. Medyo magulo tayo mag-video guys, do. Dami kasi dumadaan eh. Yan, nalabas na ni Imo yung ano. Siyempre, papanoorin lang natin sila. Wala naman tayo masyadong alam dyan sa pagmamotor na yan eh. Basta ano masabi mo kasi binigyan mo siya ng panlock ng ano, kadena.
Wala eh, kawawa si Imaw eh.
Kawawa ka pala boss eh.
tanga na, binigyan mo ba trabaho? Bigay ka nga alak.
<laughs> Ano naman, ano naman sabi niya?
Ikaw boss, ano masabi mo?
Wala eh, nagbigay ng trabaho. Nagbigay ka ng lock. Asan ang trabaho?
Dapat yung sumira niyan, yan mag-aayos daw.
Ah, kupal eh.
Di ba sumira yan? <laughs>
Hi guys, kasi itong motor ni ano, ni Imaw, dalawang araw nang sirayan.
Araw-araw si Ryan, magagamit ulit ako. Siya daw lagi nag-ayos. Lagi daw galit siya, lagi daw nag-ayos eh.
Ngayon lang namin siya ano, naisipang gawin. Gagi, na-damage na mau yung ano mo.
Di ba tagagamit?
Tignan mo, papakita natin guys. Na-damage na yung ano niya, sprocket. Ayan o, may gas-gas.
No, dala ko.
Pinipersa niya kasi. Wow!
Saan to, Tits? Wala na to?
Wala yan. Ayun lang kukunin mo, yung lock.
Ayan. Nag-away na naman, dalawang mekaniko.
Engineer.
Nakaraan, tatlong engineer. Ngayon, dalawang mekaniko guys. Nandito kasama natin.
Foreman pa nga eh.
Poro.
Ako, watcher lang. Sa hindi ata papasok yan dyan sa.
Pasok yun sa... May ako mag-engineer dyan.
Buti na lang guys, may isang apports tayo na mabait dito, si Benji.
Mabait.
Meron siyang lock nung ano,
Ano mo pa kaya tamaw?
Wala na sa
kadena.
Isipa mo, isipa mo kaya.
Kasi itong motor na to guys, yung barako, madalas ko rin kasing gamitin yan eh. Pag wala yung Aerox, yan ginagamit natin. Eh, ilang araw nang sira. Ngayon, naayos na.
Si Brian, si si Brian.
Shoutout mo, shoutout.
Shoutout mo, shoutout mo.
Ah, boss, tamang vlog na muna kami ulit.
Shoutout mo mo.
Oh!
<laughs>
Sabi niya.
Oo.
Kasi nakaraan.
Kung baka papansin mo, maputol nga ano.
Nakaraan guys, yung dumaan na yun ng tricycle na yun.
I-ano mo kaya? Ba't nangyari?
Nakaraan kasi,
Baka naputulan ka ng kadena, naputulan pa ng isa yan.
dito sila sa ilalim ng tulay. Diyan oh. Sa ilalim ng tulay na yan.
Ah.
Tapos, ano, sabi nila videohan ko daw sila para may vlog daw sila. Eh, wala pa ako nun sa Wishway para mag-video-video na sarili ko eh. Pero ngayon, magbi-video-video na ako.
Guys, no? Ah, uh, na-detect na yung ano, yung problema. Yan. May maririnig kayo dyan. Tignan nyo ah. Oh, di ba? Isa pa, isa pa. Oh, di ba? Kasi guys, nung naputol yan, nung naputol yung kadena, nung naputol yung kadena guys, kinain siya ng sa sprocket. Parang nag-disalign. Papakita ko sa inyo ulit ha. Ay, nawala. Ayun, ayun. So guys, oh. Andun, pumunta dun guys. Sa malayo. Maya-maya lang guys. Maano na yan, maayos na. Cut muna natin. So guys, ayan. Nakahiram na si Imaw, nakabalik na. So guys, oh. Pantanggal to ng ano, pamputol sa kadena. So, bali, tatanggalin niya ulit. Syempre, kinabit niya. Delikado naman kasi yan. Pwedeng masira ulit. Diba, boss?
Hmm.
Tamang nood lang tayo para medyo may matutunan tayo.
Si Benji, dumami yung chicks niya.
Oo nga eh. Kanina pag nag-video ko eh. Oo, makikita sa vlog. Ah, mahirap pala magtanggal ng alimango ah.
Oo.
Mga kapitik, ayan po.
<laughs> Guys.
Nanonood lang po.
Cut muna natin. Masyado nang mahaba eh. So ngayon guys, kunin natin yung langis. Ibigay tayo guys ng langis kay Imaw. Hanapin ko lang muna.
Ito ba yun?
Ah. Hanap ko na guys. Para may ma-upload lang. Amang video-video lang tayo na kung ano-ano.
So, boss, pa-shoutout po.
Ay, boss.
Shout out, guys!
<laughs> Mga apports. Ayan, boss. Ayan. Ay, mga apports tayong dumaan. Naramdaman ko na yung gutom. Tagal pa ba yan, boss?
O, boss, kain ka muna, boss.
Sige. Kakain muna tayo, guys. Guys, nakita nyo naman, nakaubad tayo. Alam nyo na yun. Sa matagal ko na supporters dyan, mga viewers ko. Ay, madalas talaga akong naghubad ng nagwalang damit. Pagka tanghaling tapat kasi mainit eh. Pasensya na. Lang guys. Ah, tatabi ko muna itong mga tubig eh. Ayun boss. Ayun guys si ano, si boss. Boss Imaw. Hindi makita. Ayan. So tayo. Ito. Kain muna tayo. Boss, kumain ka na? We! Sando ka muna dito, tara! Sando ka muna. We! Hala ka. Kain na tayo guys. Ito muna tayo kakain-kain. Kalimutan natin. Let's go.
So guys, tapos na tayo kumain.
Tapos na, pero hindi pa tapos gumawa.
Yan. <laughs> Yung kasama natin di pa tapos gumawa.
Lagyan na ng lock. Mabut mo ano yan?
Yan. Bumalik na pala si Binje.
Pakyo, ay pakyo. Ano? Pako! Pako! Hindi kaya yan mo. Ang nasi, kaliwa pa yung sakyan.
Bakit mo gusto mo sa kanan ka?
So guys, ano na natin? Ta-timelapse na lang natin muna.
Yari ka kay Kuya nito.
Hindi, di pa nga nagamit yan eh.
Yung labi na, labing maliit. Eh, malaki, malaki. Maliit na yan.
Ang ina si T V ay saan eh. Ayaw yung biyari. Ayaw tumangin eh. Ayaw man mo.
Oo, hawakan mo.
Ayun, talo na yan.
Problema to guys. Yung pangtanggal ng kadena, gumaling. Pero buti na lang nandito si Kuya Jun.
Kung wala siya.
Ayun, tangina naman.
Kung wala siya.
Geng, geng.
Ayun o.
Di ba?
Mga kaoye.
And guys, malupit talaga. Iba talaga maraming karanasan. Ay, si Kuya Dan, oh. Dadaan si Kuya Dan.
Yan yan, i-vlog mo si Kuya Dan.
Oh. Patanggal din yung ano nyo, ni Kuya Dan, oh. Balik mo na lang.
Hmm.
Mga din.
Ayan, oh, yung ano ni Kuya Dan na putol. Ayan. Yari ka, sira mo.
Naputol na.
Oh, ayan, oh. Baka mo to.
Ay, yari ka kayo.
Paling na to kanina eh.
Ah, hindi, naipit.
Ang mukha, ang mukha niya mo.
Yari ka kaya Kuya Dan. Puta, one fifty sa Lazada yan, gago.
Magkano?
Kuya Jun, salamat.
one fifty sa Lazada yan, pinaling mo kanina, yari ka, sinira mo.
Lazada lang pala eh.
Ah!
Wala din ako dyan.
Ay,
Sige. Ah, boss.
yari ka, Imaw.
Wala na yan, basta magawa mo na to.
Yari ka.
Naputol, guys. Guys, naputol yung hiniram niya. Matay tayo dyan, quiz. Kaya, naka-ready na ba yung mga sasabihin mo?
Eh, kayo na. Ay, kaya doon, umalis si kayo dyan.
Yari ka yan, oh. Hindi ganyan, Mau.
Oo, oo na yan.
Ingat pa! Mga bata dito nag-aaral.
Bye, kawin mo na kayo sa vlogger ni Jaja.
Mag-aaral kayo mabuti ha. Pag di kayo nag-aaral na mabuti, eh, patay tayo dyan.
Follow niyo siya.
So guys, no? Gawa na. Natapos din. Nakabit na guys yung ano, yung kadena. Ah, pinapatakbo na guys. Uy, putang inis.
Gago.
<laughs> Di pa nakakalayo guys. Mukhang may problema na agad.
Nakatalon talaga mo.
Mano yan? Maluwag pala.
Oh, maluwag talaga.
Naunaw.
Ano, <laughs> ano naging problema, kuys?
Atlas mo, atlas.
Maipit ka dyan, Mau.
Sige. Sige, atlas mo, sige. Gamin sila, putang ina. Sige, atlas mo. Sige.
Ja, tulak, ano mo nga, Ja? Tulak mo nga.
Okay, tulungan ko kayo, kuys.
Sige, atlas mo, atlas.
Tulak mo, pre.
Up, ano yan?
Parang lang yan, di pa pala nakaano yun, oh. Eh, parang engineer.
Panakakalayo guys. Problemado na naman si tropa. Atras pa, mga kuya. So, yun ang nangyari.
Kaya
Hindi pa tayo lumalayo. Balik gawaan na naman guys. Walang ya, oo.
Tanga, huwag mo tanggalin yan. Ba't mo tatanggalin?
Hindi, palitan.
May pampalit ka ba dyan?
Isa. So guys, sa pangalawang pagkakataon, ayos na.
Diyan, pahugas ako dyan.
Sige. Paganahin mo na, tropa.
Ang galan na nga eh.
Bandarin mo na. Guys, oh, nakabit na.
Okay na nga. Okay na, okay na.
Pangalawang pagkakataon, nakabit na. Tama pa natin si Benji. Ngayon, ang plano,
Ah, plano.
kung tatalon pa ba yung kadena. Pero sa tingin ko, hindi.
Hindi na.
Sa tingin ko lang. Dito muna tayo sa tambahan ni Imaw. Medyo matagal inaayos, guys. Ano oras na, pre?
two thirty.
Gagi. Two hours halos sinabot.
two thirty na. Yeah, what's up, yo?
Tayo lang natin si Imaw, yung may-ari ng motor, guys.
Uy, sino to?
Ayan o, pawisan pa rin tayo. Kasi, papaanda rin niya. Tingnan natin kung tatalon pa yung kadena. Pag hindi na, edi ayos na. Guys, di natin makikita kung ano, hindi pala mapaganahin, paparada lang dyan. Salamat sa panonood. Ah, si Boss oh. Salamat sa panonood. Hanggang dito na lang tong video natin, yung vlog. Huwag niyo kalimutan mag-like, follow, and subscribe. Ano, hanggang dito na lang to. Bye-bye guys.
Bye-bye, guys!
Mau, bye-bye ka na.
Hey, hey ka muna, hey!
Mau. Bye-bye guys.